Sa Mang Inasal.
Bilang lang siguro sa ating mga Pinoy ang hindi pamilyar sa tinaguriang noot sarap at pambansang unlimited rice sa Pinas, ang Mang Inasal, ang kauna-unahang Filipino fast food barbecue na nagpasikat sa bansa. Ngunit alam niyo ba na ang nasa likod ng tagumpay na ito ay isa lamang estudyanteng nag-drop out sa kanyang pag-aaral? Siya ay walang iba kundi si Edgar Injap SIA II, ang pinakabatang self-made billionaire sa kanyang henerasyon. Ngunit paano siya napunta sa ganitong negosyo at paano siya nagtagumpay rito? Maghanda ka kapatid at dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay. Kaya't simulan natin. Si Edgar Injap SIA II ay isang Chinese-Japanese businessman na ipinanganak sa Iloilo at lumaki sa probinsya ng Capiz. Bakit nga ba Injap ang naging palayaw ng ating bida? Ito ay dahil ang kanyang mga magulang na sina Edgar Sia Sr. ay may lahing Intsik, habang ang kanyang ina na si Pasita Haruda ay may lahing Japanese. Kaya't nabuo ang palayaw nitong Injap na mula sa lahing Intsik at Japanese. Bata pa lamang si Injap ay likas na sa kanya ang pagiging masipag. Tinutulungan niya ang kanyang mga magulang sa kanilang maliit na grocery store sa kanilang bayan at dito siya namulat kung paano gumagana ang negosyo. Pero alam niyo ba kapatid, nangarap rin si Injap na maging isang ganap na arkitekto at nag-aral ito sa Universidad ng San Agustin sa Iloilo. Pero hindi niya ito pinagpatuloy at nag-drop out sa kanyang propesyon isang taon bago graduate. Ito ay para sundin ang talagang nasa puso niya at ito ay ang pagninegosyo. Dahil sa kanyang matinding dedikasyon sa negosyo, sa edad na 16, nakumbinsi ni Injap ang mga magulang ng kanyang kaklase na mag-invest sa kanilang planong pagpapatayo ng hotel para maging negosyo. Bukod pa rito, nagkaroon pa ito ng iba pang maliliit na negosyo tulad na lamang ng photo developing center at laundry shop na siya mismo ang gumagawa. Bagamat nagtatagumpay at kumikita naman si Injap sa kanyang maliliit na negosyo, hindi ito tumigil na mas umangat pa ang kanyang estado. Dahil isa sa mga ambisyon ni Injap ay magkaroon ito ng isang negosyo na madadala niya hindi lamang sa kanilang lugar kundi sa mga karatig nitong probinsya. At dito nga natikman ni Injap ang unang bilyon niyang kita nang dumating ang isang oportunidad. Isa si Injap sa mahilig kumain sa mga fast food chain sa Pilipinas tulad na lamang ng McDonald's at Jollibee, at bilib na bilib siya sa mga nangangasiwa rito. Pero may napansin si Injap na sa dinami-dami ng mga fast food chain sa bansa ay wala pang naghahanda ng mga Filipino style na mga pagkain tulad ng barbecue. Kaya naman, nagkaroon si Injap ng ideya na magkaroon ng isang chicken barbecue fast food restaurant at ito ay ang Mang Inasal.
Taong 2003, dumating ang isang oportunidad kay Injap nang inalok sa kanya ang isang bakanteng pwesto sa Robinsons Mall Car Park sa Iloilo na may sukat na 250 square meter. At dahil na rin sa murang alok sa kanya, hindi na nag-atubili si Injap at agad niya itong kinuha. Kapatid, bakit nga ba Mang Inasal ang pangalan ng kanyang restaurant? Ayon kay Injap, ang salitang Mang Inasal ay isang terminong lokal na ang ibig sabihin sa wikang Ingles ay Mr. Barbecue at doon niya ito kinuha. At alam niyo ba na dahil sa may 6 na litra ang Mang Inasal, ninais ng kanyang ama na gawing 8 na lamang at tanggalin ang isang litrang A. Ito ay dahil sa kanilang paniniwala sa feng shui na swerte raw sa negosyo ang may 8 litra dahil sinasalamin ng mga Intsik ang ilan sa mga matagumpay na negosyo na may 8 litra tulad na lamang ng Jollibee, McDonald's at Chowking. Pero napansin ni Injap ang bangkong Banco de Oro na may 10 litra na matagumpay naman sa negosyo. Di naglaoy, pumayag na rin ang ama ni Injap at pinautang ito ng 2.4 million pesos bilang panimula ni Injap sa negosyo. December 12, 2003, binuksan ni Injap ang kauna-unahang Mang Inasal branch sa Robinsons Mall sa Iloilo. Kapatid, alam niyo ba na sa unang araw ng Mang Inasal, nagkaroon ito ng teknikal na problema dahil sa kalagitnaan ng kanilang pagbubukas, hindi gumana ang grill exhaust ng tindahan. Imbis na maghain ng chicken barbecue, ay prinito na lang nila ang mga manok kasama ng kanyang 20 empleyado. Pero kahit ganoon ay matagumpay naman ang unang araw ng tindahan. Naghahain ang Mang Inasal ang chicken barbecue na nakabalot sa dahon ng saging, bagay na Pilipinong-Pilipino ang konsepto nito. Dagdag pa riyan ang libreng sikat na chicken oil, maasim na sabaw at ang unlimited rice, bagay na tinangkilik at naging instant hit ng mga Ilonggo. At habang lumilipas ang panahon ay nagsimula na rin silang maghain ng iba't ibang pagkaing Pinoy tulad na lamang ng sisig bangus, pork barbecue, halo-halo at iba pa. Dahil sa patuloy na pagtangkilik ng mga parokyano, nakita ni Injap ang tagumpay ng Mang Inasal sa kanyang probinsya at naniniwala siyang handa na ang Mang Inasal na mag-expand sa buong bansa. Sa loob ng 3 taon ay nagkaroon ito ng 30 branches at makalipas ang 2 taon, binuksan na ni Injap ang franchising at nag-expand pahilaga sa Luzon. Sa unang 7 taong operasyon ng Mang Inasal ay nagkaroon ito ng 300 branches sa buong bansa at dahil sa patuloy na paglubo ng Mang Inasal, napansin ito ng may-ari ng isang higanting fast food chain sa bansa, ang Jollibee Foods Corporation o Jfc. At noon ngang taong 2011, nakuha ni Tony Tan Taktiong ng Jollibee Foods Corporation ang 70% ng Mang Inasal sa halagang 3 bilyon. Dahil dito, itinanghal si Injap bilang pinakabatang bilyonaryo sa kanyang henerasyon sa edad lamang na 34 years old. At dahil nakita ni Injap na mas magtatagumpay ang Mang Inasal sa pamamahala ng Jollibee Foods Corporation, taong 2016, nakuha ng Jollibee ang natitirang 30% ng Mang Inasal sa halagang 2 bilyon.
Kahanga-hanga ang naging kwento ni Injap dahil sa kanyang matinding disiplina at dedikasyon. Sinugal niya ang una niyang layunin na maging arkitekto at mas pinili ang pagiging negosyante. Dahil dito'y napatunayan ni Injap na kung gusto mong ipagpatuloy ang isang bagay na gusto mong gawin, minsan ay kailangan nating magpaubaya o magsakripisyo sa isang bagay. Huwag tayong matakot mabigo at kung tayo ay mabigo, muli tayong bumangon. Naniniwala si Injap na anuman ang tagumpay o tagumpay na mayroon siya ngayon ay hindi nangyayari sa isang gabi lamang dahil ang lahat ng ito ay produkto ng pagsusumikap, maingat na pagpaplano at matinding pagpupursige. Piliin ang landas na talagang gusto natin at hindi ang landas na pinaniniwalaan ng ibang tao. Kung gusto natin ng tagumpay ay asahan natin na ito ay may kaakibat na matinding paghihirap dahil ang buhay ay isang serye ng tamang desisyon. Kapatid, ano ang iyong kwento?